Daig pa ang C C T V. Lahat ng sikreto mo, malalaman niya. Lahat ng tinatago-tago mo, mabubuking dahil sa kanya. Mga bago mong gamit, hindi makakalampas sa malilinaw niyang mga mata. Ang mga sinasabi mo kahit sa loob ng bahay, aabot pa rin sa pandinig niya. Sino siya? Siya ang tinaguriang C C T V ng inyong barangay, ang inyong friendly neighborhood Spider Este, ang iyong mabuting kapitbahay na mahilig magtanong ng, Mare, anong latest? In short, ang marites ng buhay mo. <laughs> Kahit parang C C T V si Marites sa buhay mo, nothing beats the O G or original C C T V ng mundo. He is none other than God, the one who created heaven and earth, the one who is present everywhere all the time. At dahil si God ang lumikha ng lahat, He is above all things and holds all things together. If God is present everywhere, makakaasa tayong hindi natutulog ang Diyos. Nakikita niya ang bawat kilos ng mga tao sa mundo, mabuti man o masama ang ginagawa natin. Nakakasiguro din tayong hindi lang chismis ang habol ni God sa atin, kagaya ni Marites. Dahil maganda ang plano ni Lord for us. Hindi niya tayo sisiraan, hihintayin magkamali at ipagkakalat sa iba ang ating mga kahinaan. Hindi, hindi niya gagawin yan. He even promised na sasamahan niya tayo sa matitinding hamon sa buhay. Tulad ng sinabi sa Isaiah forty-three verse two, kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Tumawid ka man sa mga ilog, hindi ka malulunod. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog, hindi ka matutupok. Kaya sa mga panahong naiisip natin na nag-iisa lang tayo, tandaan natin, si God ang kasama natin. Daig niya ang C C T V dahil sa oras ng kagipitan, saklolo, siya ang ating pangangailangan. Let's pray. Dear Jesus, salamat po for reminding me na meron akong Diyos na powerful. Thank you for being present everywhere at all times. Alam ko po na hindi mo ako pababayaan dahil nakikita mo ako saan man ako magpunta at anuman ang aking ginagawa. The best ka talaga. Thank you, Lord. In Jesus' name, Amen. Bawat kilos ng tao ay tinitingnan niya. Ang bawat hakbang nito'y di lingid sa kanya. Job thirty-four verse twenty-one. Ako po si Miriam Quiambao Roberto. Mahal na mahal ka ng Diyos.